Magandang hapon mga kalipad. Ah, may isa tayong subscriber sa YouTube channel ko na nag-request na itry ko yung Gemfan D fifty-one na propeller, yung five fingers, na itas ko sa hangin kung paano yung movement niya. Kasi meron ako nung video sa aking D J I Neo na itinaray ko yung yung lipad niya sa hangin, sa lakas ng hangin, yung stock niya na propeller. So napakagalaw noon, napakalakas, napakalakas nung uga niya mga kalipad. So itatry natin tong Gemfan na D fifty-one kung paano ang moves, move niya, moves niya sa hangin, kung mauga din o kagaya din siya nung stock ng D J I Neo. Titignan natin kung paano yung galaw niya. So yan mga kalipad, hintayin na niyo yung aking uh, video dito sa D J I Neo na gamit natin ang five finger na Gemfan propeller niya, yung D fifty-one. Ayan mga kalipad, titestingin na natin. Ngayon eh dito sa labas ay nag-snow, mahangin. Ayan mga kalipad, tingnan nyo. Ayan, pumapatak yung snow, bumabagsak, tapos mahangin. Mahangin na umuuga yung aming parol. Oh. Malakas yung hangin na yan, umuuga. So yan mga kalipad, hintayin nyo yung aking video sa ating D J I Neo. Sana magustuhan nyo to at magkaroon kayo ng idea kung magpapalit kayo ng propeller o hindi na. Nasa sa inyo na yun mga kalipad. Ayan siya mga kalipad, ang ating D J I Neo. So nag-i-snow ngayon. So itry lang natin dito saglit sa labas. So ayan, mahangin. Ayan lang ang galaw niya. Sobrang lakas ng hangin mga kalipad. Ayan. Ganyan lang ang uga niya. So yung dati kong vlog sa una nito sa stock ay talagang magalaw. Ito hindi siya magalaw. Oh. Kunting-kunti lang. Ayan lang ang galaw niya. Ayan mga kalipad. Kita nyo naman, oh. Ayan lang ang pag kumikibo siya, pag naano ng hangin, yan lang. Sa Gemfan D fifty-one. Ayan, yung five fingers niya na propeller. Ayan mga kalipad. Yan lang, oh. Yan lang yung pinaka movement niya sa hangin. So malaki nga ang ano, advantage niya. Ayan lang siya, oh. Saka hindi siya talagang maingay. Ayan. Ayan mga kalipad. So galaw-galawin natin. Atrasin natin. Ayan. Balik.
Ayan. Ayan lang siya. Ayan lang, hindi siya mauga. Ay, hindi siya maingay. So ayan mga kalipad, sa nagbabalak mag-upgrade ng D J I Neo. Ayan lang siya. Ayan. Ayan o. Ganyan lang siya. So maganda. Malaki ang advantage niya sa hangin. Ayan mga kalipad. So sana nagustuhan nyo tong ating test ng Gemfan D fifty-one. Ayan lang siya. Oh. Ayan lang siya. Oh. Hindi siya magalaw na gano'n yung dati. Yung sa stock, yung three fingers, yung sa original niya, ganyan, pag mahangin, mauga. So siya medyo stable siya. Yan lang ang uga niya mga kalipad. Ayan. So thank you. Ulitin mga kalipad. Maraming maraming salamat. Ingat. Snow ngayon dito mga kalipad. Ayan. So malamig sa labas, mahangin. Ayan lang ang ating D J I Neo. Ayan. Ayan lang siya. O, pag nasasalpukan siya ng hangin, papalagbag pa yan ha. I-try natin ano. I-laban dun sa hangin kung anong itsura niya. Ayan. Sasalubong natin sa hangin. Ayan. Salubong natin sa hangin. Yan lang. Ayan. Salubong sa hangin yan ha. Inayon natin dun sa hangin. Ayan. So yan lang ang galaw niya. So yan guys. Mga kalipad. Thank you, thank you. Thank you sa pagsuporta mga kalipad.